Nasaan na kaya si Emily? Umaga na, hindi pa rin siya nagigising. Titignan ko nga siya sa taas. <laughs> Bebang, saan ka pupunta? Nay, sasampay ko lang po itong tuwalya ko sa taas. Basang-basa na kasi. O sige, bilisan mo. May utos para sa'yo mamaya. Apa! Emily, Emily, nasan ka na? Oh no! Naku, nakahiga po si Emily. Ang sarap ng tulog niya. Emily, Emily, gumising na. Umaga na. Ate Bebang, inaantok pa ako. Grabe, ang haba-haba ng tulog mo. Bumangon ka na dyan. Ang sarap-sarap kasi matulog dito sa baybayan, Ate Bebang eh. Sobrang lamig. Hindi ka ba natakot kagabi, Emily? Wala kang kasama dito? Hindi po. Matapang po ako eh. Tsaka, kasama ko po si Totot. Siya yung nagbabantay sa akin. Wala ka naman problema. Okay ka naman dito. Mm, Ate Bebang, yung tiyan ko, masakit. Napupupo na po ako. Ano? Nagtatay ka? Opo, gusto ko na po mag-CR. Lalabas na po yung popo ko. Eh paano? Nasa baba si nanay. Nandun siya sa may sala. Makikita ka niya. Hindi ko na po mapigilan, Ate Bebang. Natatay na talaga ako. Yari, anong gagawin ko? Bebang! Bebang! Princess, halika rito. May problema ako. Ano yon? Anong ginagawa mo dyan sa taas? Basta, umakyat ka dito sa taas. Okay. O Princess, saan ka pupunta? Aling Sitang, pwede po ba akong umakyat sa taas? Maglalaro lang kami ni Bebang. Sige, pero huwag kayong mag-ingay sa taas, ha? Apa! Mm, yung tiyan ko, sobrang sakit. Bebang, Bebang! Ano palang problema? Si Emily, napupupo siya. Hindi kami makapunta sa CR kasi andun si nanay sa baba. Papalayasin si Emily kapag nakita siya ni nanay. Ate Princess, tulungan mo ako. Napupupo na talaga ako. Huwag kang mag-alala, Emily. Akong bahala kay Aling Sitang. Guguluhin ko siya para makapunta kayo sa CR. Okay ba yun, Bebang? Sige, maganda yung naisip mo, Princess. Tara, sumunod kayo sa akin. Emily, tara na!
Ayun si Aling Sitang. Diyan muna kayo, Bebang, ha. Antayin niyo lang yung signal ko. Okay. Aling Sitang, Aling Sitang, may sasabihin po pala ako sa inyo. Nakalimutan kong sabihin eh. Ano yun, Princess? Sabi po pala sa inyo ni Nanay, may kukwento daw po siyang chismis para sa inyo. Talaga? May chismis si Maring Tere? Opo, bagong-bago. Nasa si Maring Tere para makipagchismisan kami. Nandun po siya sa tindahan ni Aling Sonya. Inaantay niya po kayo. Mapuntahan ko nga. Ate Bebang, matagal pa ba? Bebang, pumunta na kayo sa CR. Wala na si Aling Sitang. Tara na, Emily. Bilis! Ate Bebang, napupupo na talaga ako. Ang bang, Emily. Sorry. Ano ba yan? May nakalimutan pa ako. Yari! Si Aling Sitang, bumabalik! Mukhang uulan, yung payong ko, nakalimutan ko, nasa CR pala. Aling Sitang, ako na pong kukuha, diyan na lang kayo sa labas. Wag na, princess, ako na kukuha, naghilamos din ako. Lagot! Mabubuking sila, Bebang! Ay, aba! Sarado yung pinto! Bebang, andiyan ka pa sa loob ng CR! Yari! Si Nanay! Ate Bebang, anong gagawin natin? Makikita ko na rin si Tang dito. Bebang! Buksan mo tong pinto! May kukunin ako! Wait lang po, Nay! Tumatay ako! Ay naku! Nagmamadali ako! Nasaan na ba yung susi? Ay, ito! Nay! Huwag niyo pong buksan yung pinto! Bebang! Ano bang ginagawa mo dyan sa loob? May sinisikreto ka ba? Wala po, Nay! Diyan lang po kayo sa may labas! Ate Bebang, mapupukin na tayo ni Aling Sitang! Guys, sa tingin nyo, aamin na ba ako kay nanay na pinapatulog ko si Emily sa taas ng bahay? Mag-comment lang kayo para sa part 5. Bye-bye!